Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Naibahagi ni Alex Gonzaga na may pinagdaraanan silang mag-asawa. Isang makahulugang mensahe tungkol sa pagtanggap nilang mag-asawa sa kanilang pinagdadaanan. Sa kanyang post sa Instagram, hindi na binanggit ni Alex kung ano ito, ngunit nagpapasalamat pa rin sila sa dami ng biyaya ng Panginoon na kanilang natanggap. Sa kanyang Instagram stories ay naibahagi rin niya ang picture ng kanyang mister na si Mikee Morada. Sinabi daw nito na okay siya basta alam niyang okay naman ang kanyang asawa. Naibahagi din ni Alex na nakatanggap silang mag-asawa ng balita sa gitna ng kanilang masakit na pinagdadaanan ay nagpasalamat pa rin siya sa Panginoon. Sa kanyang post ay makikita silang mag-asawa na nakaupo sa loob ng kotse. Inamin ni Alex na masakit ang kanyang pinagdaraanan, ngunit nakatanggap pa rin sila sa biyaya na pinagkaloob ng Panginoon. Ang sabi niya sa kanyang Instagram stories, "Painful and yet joyful. Cast your cares on the Lord and He will sustain you. He will never let the righteous be shaken, and He did. Today, we receive a news how God wanted it to be. Thank you, Lord Jesus. Praying one day by God's grace, we will be able to tell a beautiful testimony on how God answered our prayer. Thank you for the grace that gives us peace and acceptance. It may be painful today, but we are joyful that God's will prevail in His own time." Sa kanyang Instagram stories ay naibahagi niya rin ang picture ng kanyang mister. Sinabi daw nito na okay siya basta alam niyang okay naman ang kanyang asawa. Ang TV host na si Alex ay unang sumikat sa mundo ng showbiz bilang nakababatang kapatid ni Toni Gonzaga at isa na siya ngayon sa maituturing na pinakamatagumpay na YouTuber sa bansa. Thanks guys for watching and God bless everyone.